Okay, mga ka-sideline, panibagong video para kay Toto na naman. Dahil si Toto, kakabit ng kuryente, dapat alam niya kung paano gumamit ng tester. Ah, sige to ah. Ganito to oh. Magmula sa off, Testingin mo muna lagi yung tester kung maayos ba o hindi.
Off.
Dahil kung hindi, putol yan, walang mangyayari kahit anong testing mo. Kaya dapat laging meron kang mababasang reading. Okay? Pag may ganyan na reading, kay sira man yan, o maayos, at importante, mababasa. Pag live at may kuryente na, di mo siya po pwedeng hawakan, kuryente.
Oh.
Okay? So, lagi nandito. Mamaya, tetestingin natin yan. So, ngayon, hahanapin lang natin kung ano yung konektado na ito.
Oh, yung, oh.
Hanapin natin kasi ito. Tandaan mo to ah. Minsan lang gagawin natin to. Para matuto ka. O, halimbawa, ito. Ito. Hahanapin natin kung asan siya. Yung dulo-dulo niya.
Wala, wala. Yan.
Wala. Yun.
Yun. Yung isa.
Ibig sabihin, ito.
Makonekta yung
Tsaka ito. Ito, konektado to.
Yan.
Ibig sabihin, ito. Tsaka yung dulo niya, kabilang dulo is ito yun. Oh, yan, di ba? Okay. So, ito. Kukuha pa tayo ng isa. Hahanap pa tayo sa tatlong to. Kung alin siya magkas. Kasi kailangan laging dalawang linya ang kailangan natin. Ayun, sapul agad. Yung iba wala, oh.
Wala yan kasi hindi sila konektado.
Ayan. Okay. So, ibig sabihin, ito. Tsaka ito.
Yung dalawa na yan.
Okay. O, para malaman natin, ito ah. So, ito, basic na basic na yan. Ito na yung dalawa. Magkasama. O, ngayon, Ayan. Okay.
Yeah.
So,